Afternoon everyone. Hi mga kadauntless. Tayo na ulit na mag-jogging ngayong hapon. It's four eighteen in the afternoon. At ako naman ay pupunta sa bayan ng Masinloc. Doon naman po ako tatakbo. Mga kadauntless, dito na po ako sa uh, malapit sa Barangay Culiat at sa mismong bayan ng Masinloc. At kapag nakarating po ako doon sa mismong mismong bayan, it's a ten kilometers. So, masaya naman po ako na nakarating ako ulit dito. Hi mga kadauntless, at nakarating po ako dito na five thirty. <sighs> Grabe. As in, pagdating dun sa may Barangay Culiat, ah, doon na ako. As in, sabi ko, naisip ko, mag five thirty na. So, andito na po ako sa bayan ng Masinloc. At malapit na rin tayo mismo dun sa pinaka-town proper. Ah, tagal ko na rin po kasing hindi nakatakbo dito, nakapag-jogging. Pinaka-last po is nung last May kasi po may laban po ako sa Botolan. But then, naging busy-busyhan po tayo. Tumatakbo pero uh, malapitan lang. At na-miss ko na po itong long run ko. Pero kapag wala na pong ulan, uh, tatakbo na rin po akong papunta ng Infanta, Santa Cruz, and then pa ano naman po tayo, Pangulingan. Some other time dahil uh, nagche-check pa rin po tayo ng mga panahon kung umuulan or umaaraw. The town proper of Masinloc. And malapit na po ang kanilang piyesta. But it's coming November thirty. Uh, at madalian lang po tayo dito. Bibili ako ng juice na sa binibilhan ko. Yan, marami na rin palang mga tao ditong napupuntahan at kumakain po sila. Marami na pong mabibili dito mga paninda, kaya if you have chance, pumunta na po kayo dito para bumili. At sana po, this coming fiesta, meron pa rin silang fun run. <laughs> Oh, sana nga, no, may fun run pa sila para Actually, maganda dito na tumakbo eh. Pero last time po, nung I think naka, this is my third time na makapag-register tayo ng fun run during their fiesta. I think it's their second second time na magkaroon po sila dito ng fun run during their fiesta. Pero wala namang premyo. So, it's okay. Ang mahalaga nakapag exercise po tayo. That's the reason na sumasali po tayo. But then, sayang din naman yung premyo, 'di ba? Kaya, more practice. More practice. So, try lang natin bumili ng gulaman dito kung bukas pa si ate. Uh, Church of the San Andres. We need some rest, mga kadauntless. And then, ano tayo? Tatakbo tayo dito along the boulevard. So, kailangan lang natin na mag, ano lang tayo, mag-rest. So, maganda na po dito. Ayan, kung makikita niya. Ayan, piyestang-piyesta na kahit hindi pa naman piyesta. Ayan. Kadauntless, at ngayon naman po ay nandito po tayo sa bayan ng Masinloc at sa San Andres Church. And now, ngayon naman po ay ako po ay mag-exercise na muna. Kahit papaano makapag-exercise tayo.
Grabe ang init. Sobrang pinagpawisan ako dahil nga matagal na rin akong hindi nakatakbo dito. At lumabas na yung mga pawis ko. And here is the Church of the San Andres. Nais ko nga palang ipakilala sa inyo si San Andres. At <sighs> siya ang kanilang patron dito. At dito po ay mababasa natin kung ano yung kwento tungkol kay San Andres Apostol, kapistahan November thirty. Si San Andres ay isang mangingisda na ipinanganak sa Bethsaida, Galilea at isa sa labindalawang alagad ng Panginoon at nakatatandang kapatid ni San Pedro. Ang prinsipe ng mga apostol, pinaniniwala ang si Andres ay unang naging alagad ni San Juan Bautista bago nito makilala si Jesus at nang lumaon ay naging alagad nito. Siya rin ang unang nakakilala kay Jesus bilang Mesiyas kaya tinuring siyang ang unang tinawag. Magaling na tagapayo sa grupo, may malinaw na pananaw, may pangunawa at mahusay na hukom ng mga tao. Sa husay ni San Andres sa pangangaral sa mabuting balita ay marami siyang naakay patungo kay Kristo. Iginugol ni Andres ang kanyang buhay sa pagtuturo ng mabuting balita sa Asia, Georgia, Romania, Cyprus, Malta at Patras, Gresya na ngayon ay Atenas, at kalaunay namatay bilang martir sa pamamagitan ng pagpapapako sa isang ekes na krus. Ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing ikatatlumpho ng Nobyembre at patron ng mga mangingisda. Pumanaw si San Andres sa Patras, Gresya noong sixty hanggang seventy A D. Ang ekas na krus, limang tinapay at dalawang isda at ang Ebanghelyo ay ilan lamang sa mga bagay na maiuugnay kay San Andres. So mga kadauntless, at least nagkaroon po kayo ng idea ng tungkol sa kanilang patron dito po sa bayan ng Masinloc. At ngayon naman po ay pagkakataon ko ng makapag-jogging dito naman po sa kanilang circle. Before, nakapag-jogging na rin po ako dito. Dito na po tayo sa Baywalk at medyo tumigil na yung ambon. Ambon-ambon na lang po.
Candelaria. Yes po. Uh, medyo umuulan na po. Kaya ano na muna tayo? No, jogging. Tayo ng ulan dito. Kaya nagdadalawang isip ako ngayon kung kailangan ko pa ba tumakbo ngayong umuulan na or sasakay na akong pauwi. Bali naka ten kilometers na rin naman po akong tumakbo ngayon. Dauntless, dahil umuulan ngayon, kailangan ko na siguro sumakay. Meron kasing jeep na naghihintay. Gusto ko pa sanang tumakbo, kaya lang inaalala ko kung biglang lumakas ang ulan, baka naman mapasma ako. Meron naman hanggang bukas, pwede pa rin naman akong tumakbo.